O yan, napadaan na naman ako dito. Naglalakad ako ngayong umaga. Ayan, no. May pamikos-mikos uli dito, oh. Ayan. Ganyan lang. Pero mainit yung gasol, ah. Ah, mainit itong kanilang ihawan. Pag may na-order pala, ang dami na rin. Ayan. Dapat ito ng mga matataas na tirahan ng mga tao dito sa Jeddah. Walang maliliit ditong building, lahat matataas. Kaya tinan mo, oh. Ang ganda, oh. Walang maliliit, siguro nasa rules nila ito. Itong ang tapat na ito ay hanggang hanggang seventh floor ata. Ayan. Ako dito, ayan dito may pamikos-mikos dito. Wala pa mga customer yata eh. Maaga pa. Kaya handa lang niya ngayon. O, tingnan mo yan, oh. Pamikos-mikos lang.
Ha?
O, punta kayo dito. At uh, bumili uli kayo ng
Barado.
what do you call that? Ishada? Ishada poruta? Ha? Eskalam hada? Por ha?
Patira, patira. Patira.
Patira. Ah. Naalaala ko yung poruta.
Mana Gisha.
Patira daw pala. <laughs> Pati pangalan eh. Kakatakot. Mhm. Ayan. So papatay muna niya ang gasol. Wala pang na-order. Sayang nga naman ang gasol. Ayan. Dami oh. Dami oh. Okay. Alakad na muna uli ang inyong lingkod para makapag-exercise. Lakad muna. Ayan. Dito lagi ako naglakad sa baba lang ng building namin para ma-exercise na kaunti. Ayan, balik-balik lang kaysa sa lagi nakahiga. Bakasyon pa man din hanggang uh, hanggang Monday. Ayan. Okay, bye.